Araw sa Aries na may buwan sa Sagittarius. Ikaw ang pilosopikal na pioneer. Ang kombinasyon ng araw sa Aries at buwan sa Sagittarius ay nagmumungkahi ng mapanindigang legal at pampulitikang pananaw. Ito ay isang hindi kapani-paniwalang kombinasyon para sa mga kampanyang pampulitika o mga programang pang-edukasyon. Ang makamundong pananaw ng Sagittarius sa buhay at ang pagiging assertive ni Aries ay malakas para sa universal na kabutihan.
Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Kung may iba't ibang katanungan tungkol sa aspeto ng buhay, masasagot ng aming maaasahan at tumpak psychic ang lahat ng iyong katanungan mula relasyon hanggang negosyo. Sulitin ang iyong oras sa pag-alam kung ano ang nararapat at hindi sulit. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong daan at anim na putpito o bisitahin ang absolutely psychic dot com online.